Sa harap ng matinding pagbaha sa Bicol Region matapos ang bagyong Kristine, kinuwestiyon ng ilang senador ang pagkakagamit ng pondo ng gobyerno para sa flood control projects sa rehiyon. Ano nga bang nangyari sa bilyong-bilyong pondong inilaan para maiwasan ang ganitong sitwasyon? Ang kalunos-lunos na pagbaha ay tumama sa malaking bahagi ng bansa, lalo na sa Bicol Region, na ikinasira ng mga pananim, ari-arian at ikinasawi ng ilang residente. Sa kabila ng malaking budget para sa flood control, marami pa rin ang nagdurusa tuwing may malalakas na bagyo at ulan. Si Senador Joel Villanueva, kasamang ilang mambabatas, ay humiling ng masusing pagsisiyasat kung saan napunta ang pondo.
Hindi po totoo yun kasi in 2023, sa DPWH alone, 29.4 billion ang budget. This year, for Bicol Region 2024, ang budget for flood control ng DPWH ay 31.9 billion. So 2023 and 2024, meron kang 61.42 billion na budget for flood control in Bicol Region alone. So ito dapat tignan nating mabuti sa budget deliberation kung saan ba talaga napupunta to, may impact ba. Very concerning yung na hindi lang, I mean, all parts of the country are now affected, no? Parang makikita natin doon klarong-klaro na hindi na po uubra yung mga band-aid solution.
Ayon sa datos ng Department of Public Works and Highways or DPWH, noong 2023 ay may inilaang 29.4 billion pesos para sa flood control sa rehiyon ng Bicol. Nadagdagan pa ito ng 31.9 billion pesos para sa 2024, kaya't ang kabuuang budget mula 2023 hanggang 2024 ay nasa 61.42 billion pesos. Ngunit sa kabila ng bilyong-bilyong pondong ito, tila hindi ramdam ng mga residente ang benepisyo nito. Sinabi ni Senator Villanueva na panahon na upang magkaroon ng masusing pagsisiyasat at pagsusuri sa budget deliberation upang matukoy ang tunay na estado ng flood control program sa rehiyon. Samantala, iginiit ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na walang katotohanan ang sinasabing malaking pondo para sa flood control sa Kabikulan. Sa katunayan, ayon kay Zaldy Co, isa ang Bicol Region sa may pinakamaliit na pondong inilaan para sa mga proyekto sa pambansang kalsada at flood control. Ayon naman sa Kongreso, sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez, may mga hakbang na ginagawa ang gobyerno upang mapaunlad ang flood control system ng bansa sa ilalim ng National Irrigation Administration or NIA at ng Flood Control Initiative.
Sa Nobyembre 4, napag-uusapan sa budget deliberation ang detalyadong ulat mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno tulad ng DPWH, Department of Environment and Natural Resources or DENR, Department of the Interior and Local Government or DILG, Department of Social Welfare and Development or DSWD, at Department of National Defense or DND upang linawin ang tunay na kalagayan ng flood control projects sa bansa. Ang mga residente ng Bicol ay patuloy na umaasa na mabibigyan ng aksyon ang kanilang matagal ng hinaing. Ang katanungan ng marami ngayon ay gaano pa katagal maghihintay ang mga Pilipino bago maramdaman ang tunay na epekto ng mga proyektong ito. Di ba dapat ay naumpisahan ng mga ganitong klaseng proyekto noon pa mang hindi panahon ng kasalukuyang admin para sana hindi ganun kalupit ang mga epekto ngayon ng mga pagbaha? Ang mahirap kasi sa bansa natin minsan ay saka lang maghahabol na gumawa ng mga solusyon at hakbang paggahol na sa panahon. Ang climate change ay hindi biro at mas marami pang mga bagyo at pagbaha ang aasahan taon-taon kung hindi ito mabilis ang maagapan ng tamang mga hakbangin.